Okay, so kami po ay nandito sa parking lot. Well, as you can see, this is a parking lot. Uh, ayan po mga kasama namin. So pagka po kasi hindi ano, hindi Canadian citizen, so kailangang maistampan ang inyong mga passport. So kailangan namin magpunta dito sa sa loob ng opisina ng ano, ng immigration dito. Uh, ayan, yun lang naman. Ay, yung ano ko, yung aking asawa ay nauntog ko pa yung ulo. Na ano yung kanyang ulo. Kumusta ang iyong bunbunan, gang? Ako, sorry. Sinasara ko yung ano, eh, nandun pa pala yung ulo niya sa ano ng hoodie. Ha? Ay, oo. Hindi ko napansin na, kinu, ano, nag, ano siya doon. Lakas pa naman ng pagka ano ko. Gang, masakit pa ulo mo, gang?
Hindi, para si Gigi ng birthday ni Ate Openg noon sa parking.
Oh. Ay, yung ano, ano, bagsakan talaga.
Nabagsakan niya yung kanyang
So, andito kami ngayon sa Custom and Border Protection.